Galing kasi ito sa ukay. Ayan, oh, ang laki ng diferensya. Ngayon, sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano kayo magre-repair. So, ang una nyong gagawin dito sa damit na i-repair natin. So, itiklop natin ito sa gitna. Humingi ka ng damit na kasya mismo dun sa nagpapa-repair sa'yo. O, since ito yung okay sa akin ng fit, ito yung gagamitin nating damit. So, ititiklop mo lang din siya. So, ititiklop mo lang din ito sa gitna. So, bali ang mangyayari niyan, itong damit na kasya sa atin, ito yung magiging pattern natin. Pagbabasihan natin dun sa sukat. So, ito kasi yung sleeve natin ah. So, bali gagawin natin, pagpapantayin lang natin siya. So, konti lang ang diferensya, gugupitin ko lang ito. So, simple na lang to. Ang gagawin na lang natin is tatahiin ulit natin yung mga binaklas natin. So, ito. Oh. Kakabit natin yung sleeve dito. O, syempre, yung sleeve din itong kabila, kakabit natin dito. Tapos, pagkakabit mo ng sleeve, side close, then tupi lang ng laylayan. So, ganun siya kasimple. Doon na natin tahiin to sa mga makina natin. So, ganun lang. Kakabit lang natin muna yung sleeves. O yan. So, kung makikita nyo, okay na yung fitting sa akin. Para sa akin, okay na yung sukat na to. Hindi naman ako yung typical na hapit na hapit magdamit. So, gusto ko talaga may mga allowance.